Umagang kay ganda sa ating lahat. Naku, maaga akong humayak dito sa Taytay Palengke para bumili ng sangkap ng gagawin kong suman dinumugan. Delicacy from Cebu. Bibili ako ng buko, dalawang pirasong buko. Dito to sa Taytay Palengke at dito ako bumili ng dahon. Dahon ng saging. Tapos, nagpakayod na ako ng buko. Ito yung mga sangkap sa gagawin kong suman dinumugan. Saging na saba po ito. Ayan na po. Ayan po yung mga sangkap ko. Rice flour, konting sugar, buko, tsaka yung saging na saba, minash ko yan. Tapos pinaghalo-halo ko lang lahat dyan. Malinis po yung kamay ko dyan, ha. Nagsabon ako at nakasanitize. Nakasanitize, kaloka talaga. Minikos-mikos ko lang yan ng maigi para mahalo lahat ng sangkap. Tapos yung saging, kinat ko siya ng pare-parehas na size. Para pag nagbalot ako, hindi masira yung dahon. Tapos, lulutuin ko sa apoy yung dahon para hindi masira. Ang tawag sa amin yan, dangdang. Dadangdangin ko, dangdang. Basta dangdang, hindi ko alam yung Tagalog. Lutuin ko sa apoy yung dahon para hindi masira pag nagbalot ako ng suman. Katapos ko niyan, syempre pupunasan ko para walang alikabok, hindi madumi. Ito yung saging. Itong saging, bigay ito ni Nanay Janet galing Leyte. Madami kasi kaya ginawa kong suman. Ako lang dito mag-isa. Kaya gagawin kong suman. Lalagay ko lang sa ref para initin ko na lang. Habang hindi pa siya overripe, kasi ayoko ng overripe, sobrang matamis na. Ito yung saktong hinog ng saging saba. Basta yun na. Suman dinumugan. Delicacy from Bohol. Katapos ko balatan, minash ko lang yung mga saging. Matrabaho nga lang kasi wala akong ano eh. Bi-blender ko sana eh, kaso madumi yung blender. Tinamad ako maglinis. Kaya kinimberly Claburn ko ng isa-isang minash ko yung saging. Ayan na siya, namash ko na lahat. <clears throat> Ayan na, rice flour. Ayan yung sangkap ng suman dinumugan, saging na saba. Buko, rice flour, konting sugar, and dahon. Siyempre, babalutin sa dahon. At ito na yun, pag namikos-mikos na lahat. Mikos-mikos na lahat. Ang dami ko nang nabalot dyan, no? Large size yan eh. Patapos na ako dyan.
Pwede naman lagyan nyo ng coconut milk o kaya gatas, evaporada. Kaso ako hindi ko na ako naglagay para less cholesterol tayo. Tama na yung buko. Tapos na ako magbalot dyan. Malalaki lang pagbalot ko para mabilis. Masarap po yan. Yung suman na yan, nanggaling sa Bohol. Delicacy from Bohol. Suman dinumugan. Gawa sa saging na saba, buko, rice flour. Lalagay ko na sa kawali. Kailangan may patong yan ng mga saging. Dahon ng saging para hindi masunog yung ating mga binalot na suman. Madami akong nagawa. Siguro mga 15 piraso, tama, 15 piraso. Tapos, lulutuin ko siya at least 45 minutes to 1 hour sa katamtamang apoy para hindi masunog ang ating suman dinumugan. Ayan na, luto na ang aking suman dinumugan. At ito na siya. Ay, may pinalamig na ako dyan isa eh. Mamaya kakainin ko yan, mainit pa yan, bagong hango. Ayan na, ang sarap. Sarap partner sa kape. Ito na ang aking almusal ngayon. Maaga kasi akong nagising, alas 4, kaya naisipan kong pumunta agad sa palengke, mamili ng mga sangkap. Naloka nga ako, ang tagal ko sa paradahan ng tricycle kasi wala pang mga pasaheros. Nagantay pa ako mapuno yung tricycle. Ayan na, ang sarap niya, yung buko. Have a nice day po, araw ng Martes ngayon. God bless!